Kahulugan ng kili kili sa panaginip. Ang kili kili na kilala rin bilang axilla ay bahagi ng katawan ng tao. Ito ay isang komplikadong lugar na naglalaman ng isang network ng mga daluyan ng dugo, mga lymph node, nerbiyos at mga glandula ng apocrine na gumagawa ng pawis at amoy. Ang kilikili ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pag-regulate ng temperatura ng katawan. Kapag uminit ang katawan, ang mga glandula ng pawis sa kilikili ay naglalabas ng pawis na sumisingaw at tumutulong sa pagpapalamig ng katawan. Gayunpaman, ang mga glandula ng apocrine sa kilikili ay gumagawa ng mas makapal na uri ng pawis na responsable para sa amoy ng katawan kapag ang bakterya sa balat ay nasira. Mula sa medikal na pananaw, ang kilikili ay mahalaga para sa pagsubaybay sa kalusugan. Ang mga lymph nodes sa kilikili ay maaaring bumukol bilang tugon sa impeksyon o iba pang kondisyong medikal na nagpapahiwatig ng mga pinagbabatayan na isyu sa kalusugan. Bukod dito, ang tisyo ng dibdib ay umaabot sa kilikili na ginagawa itong isang makabuluhang lugar para sa pagtuklas at pagsusuri ng kanser sa suso. Sa mga panaginip, ang kilikili ay maaaring sumagisag sa pagiging sensitibo. Ang panaginip tungkol sa iyong mga kilikili ay nagpapakita na ikaw ay nakakaramdam ng pagkalantad o pag-iisip sa sarili tungkol sa isang bagay. Ang kilikili ay isang lugar na nauugnay sa pisikal na kalusugan at medikal na pagsubaybay na kumakatawan sa pangangailangan bigyang pansin ang iyong kalusugan. Tulad lang lahat ng mga simbolo ng panaginip, ang mga panaginip tungkol sa mga kilikili ay maaari magkaroon ng mga kapanapanabik na kahulugan. Narito ang isang breakdown na dapat isaalang-alang sa interpretasyon. Una, ang vulnerability. Ang mga kilikili ay sensitibo, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nakalantad o mahina. Pangalawa, ang self-consciousness. Maaaring nauugnay ito sa mga pagkabalisa tungkol sa panlipunang pang-unawa o kawalan ng katiyakan tungkol sa imahe ng iyong katawan. Pangatlo, ang nakatagong potensyal. Sa ilang interpretasyon, ang kilikili ay kumakatawan sa mga nakatagong lakas o hindi pa nagagamit na potensyal. At ang pang-apat, ang instinct at primal self. Ang mga kilikili ay konektado sa pawis na maaaring sumagisag sa mga primal urge o base instinct. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdurugo ng kilikili. Nagising ka sa malamig na pawis, ang bilis ng tibok ng puso mo sa panaginip na dumudugo ang kilikili mo. Sa isang panaginip, nakikita mo ang iyong sarili na nakatingin sa salamin at nakikita ang dugong tumutulo mula sa iyong kilikili. Ang panaginip na ito ay maaari maging lubhang nababahala at hindi ka komportable.
Gayunpaman, ang paggalugad ng potensyal na kahulugan na nakatago sa panaginip na ito ay mahalaga bago ka magtapos. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa pagdurugo ng mga kilikili ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan. Ipinapakita nito na nararamdaman mong nasasaktan ka. Ang panaginip na ito ay salamin ng takot. Ang pagbibigay pansin sa iyong emosyonal na kagalingan at pagtugon sa mga pinagbabatayan na isyu na nagdudulot ng pagkabalisa ay isang senyales. Ito ay nagpapahiwatig na pangalagaan ang iyong emosyonal na kalusugan at humingi ng suporta kung kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buhok sa kilikili. Sa iyong panaginip, nakita mong iyong sarili na nakatutok sa pagkakaroon ng buhok sa kilikili, kahit na sobra, ahit o kahit na wala. Ang mga panaginip tungkol sa buhok sa kilikili ay may tiyak na simbolismo. Ang panaginip tungkol sa buhok sa kilikili ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagtanggap sa sarili. Ipinapakita nito na tinutuklasan mong iyong tunay na pagkakakilanlan at natutong pahalagahan ang lahat ng aspeto ng iyong sarili. Ang buhok sa kilikili sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagnanais na maging malaya at malaya. Maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan na sirain ang mga inaasahan ng lipunan at payagan ang iyong sarili na ipahayag ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabahong kilikili. Natagpuan mong iyong sarili sa isang panaginip kung saan alam mo ang hindi kasiyasiyang amoy mula sa iyong kilikili. Ang kahulugan ng panaginip ng mabahong kilikili ay nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa at mahahalagang karanasan sa iyong totoong buhay. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa mabahong kilikili ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga alalahanin tungkol sa kung paano ka nakikita ng iba. Ito ay isang senyales upang suriin kung saan nanggagaling ang kawalan ng kapanatagan na ito. Tinutugunan din ng panaginip na ito ang mga napababayaang aspeto ng pangangalaga sa sarili. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan bigyang pansin ng iyong pisikal na kalusugan, gayon din ang mabahong kilikili sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga nakakalason na problema. Ang mga mabahong amoy ay kumakatawan sa mga nakakapinsalang impluwensya na kailangan mong tukuyin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng katawan. Kapag nanaginip ka ng amoy sa katawan, maaaring nakakaranas ka ng hindi kanais-nais na aspeto. Ang amoy na nagmumula sa kilikili ay sumisimbolo sa isang sitwasyon na nagdudulot ng pagkabalisa. Ito ay isang senyales na may isang bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Ang panaginip tungkol sa body odor ay nagpapakita rin na ikaw ay nagiging mas mulat sa iyong katawan at sa mga natural na proseso nito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pawisan sa kilikili. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa pawis na kilikili ay sumasalamin sa mga damdamin ng pagkabalisa, kaba o kakulangan sa ginhawa. Ang pawis sa panaginip na ito ay kumakatawan sa pisikal na pagpapakita ng stress at pag-aalala. Ito ay isang senyales na ikaw ay nakikipagbuno sa isang mapaghamong sitwasyon. Sa kabilang banda, ang mga panaginip tungkol sa pawisan na kilikili ay sumisimbolo ng kahihiyan o kawalan ng tiwala sa sarili. Nag-aalala ka tungkol sa kung paano ka nakikita ng ibang tao. Maaari ka mag-alala tungkol sa paggawa ng mga pagkakamali sa publiko. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ahit ng buhok sa kilikili. Kung inahit mo ang iyong mga kilikili sa iyong panaginip, maaaring magpahiwatig ito ng pagnanais na magsimula ng bago. Ito ay kumakatawan sa isang pagtataka upang alisin ang ilang mga aspeto ng iyong sarili. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na nagsasagawa ka ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong imahe o alisin ang iyong sarili sa masasamang impluwensya. Bukod pa rito, ang panaginip na mag-ahit ng buhok sa kilikili ay sumisimbolo ng kahandaang bitawan ang mga nakaraang karanasan na nagpabigat sa iyo. Nagpapakita ito ng pagpayag na bitawan ang mga lumang pasanin at bigyang puwang ang mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hugasan ang iyong kilikili. Kapag napanaginipan mong hugasan ang iyong mga kilikili, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa paglilinis at paglilinis. Ang simbolo ng paghuhugas ay sumisimbolo sa pagnanais na alisin sa iyong sarili ang dumi o emosyonal na pasanin na iyong dinadala. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng isang bagong simula ng kalinawan. Bukod dyan, ang panaginip na hugasan ng iyong mga kilikili ay nagpapakita ng isang diskarte sa paglutas ng mga salungatan. Sinasagisag nito ang iyong pagpayag na harapin ang mga hamon at magtrabaho upang makahanap ng mga solusyon. Ang larawang ito ay nagpapahintulot sa iyo na sumulong ng may katatagan.